Hello mga boss, welcome back to our channel. As short review lang tayo dito sa ano, N S S um, portable power station. Ito. Ito siya mga boss. Medyo maliit lang siya. Ito ay one hundred fifty watts. Yan, one hundred fifty watts ang output niya sa A C. Ito. Ito mga boss, pwede siyang i-charge sa solar pannel ito. Solar pannel input niya. Tapos pwede din siya sa A C. A C input pwede rin. Dito din sinasaksak. Meron siyang sariling charger. Ito yun mga boss, yung sariling charger. Yan. So, meron din, pwede kang mag-charge dito ng mga cellphone. Ito may five volts. Yan. two point four ampere. May ilaw din to mga boss. Ito sa mga D C na ilaw. Pag i-switch on, ito yung ano niya mga boss, A C output niya ito. Bali dalawa. Dalawang A C output. I-on natin siya. Yan, yung mayroon siyang L C D display, ah, L E D display. Ngayon nasa ano siya, twelve point eight volts. Medyo masyadong maliwanag. Pero twelve point eight volts siya mga boss. Ayan. I-testing natin siya sa electric fan kung gagana. Ito. Meron tayong electric fan dito. Ito. Kasaksak ako ngayon sa kuryente. Nandito kasi ako sa apartment. Pero ayan, tinanggal natin sa A C or sa Meralco. Try natin siya sa dito sa ating um, portable power station. Ayan. Try natin mga boss kung gagana. Ayan mga boss. Okay na okay mga boss. Maganda to siya. Pwede rin to sa T V. Tapos pag mga yung mga nag-online online ano job sa bahay lang, pwede nyo itong mga pang emergency pag nagkaroon ng brownout. Pwede pwede ito mga boss. Maganda siya. Ah, subok ko na rin to. Almost magto two months na to sa amin. Okay naman siya. And electric fan gana, T V gana din dito sa kanya. Tapos meron pa pala itong pwede kang mag maglagay pa ng isang battery, magdugtong dito sa likod dito. Yan. Meron siyang negative, positive. Yan na lalagyan mo ng battery mga boss. Dito mo ikakabit yung battery. Gagamit ka lang ng ano, terminal lug na bilog. Ito i- i-screw, i-screw mo lang dito. Meron din itong fuse na ten ampere.
Pwede siya para mas tumagal. Kung gusto mo ng pang twenty-four hours, pwede mo siyang lagyan dito ng battery na twelve volts din. Yan mga boss, napakaganda niya. Yan o, lakas ng ikot ng electric fan. Ito ay pure sine wave na rin ito mga boss. sixty hertz. Yan. Thank you, thank you po for watching. Salamat po pala sa mga nag-view. Medyo di pa tayo sanay mag-vlog mga boss, pero ayusin natin. Unti-unti matututo. Salamat po. Ito, pag yung mga gustong bumili, nasa Shopee po ito mga boss. Ah, nasa ano lang siya, mga three thousand. Ayan, ayan, mabibili nyo na siya. Murang-mura. Ito naman ay depende sa wattage niya. One, merong one fifty, meron ding three hundred watts. Pwede rin. Tapos pwede nyo samahan ng solar panel, or kung may mga solar panel na kayo sa inyong bahay, pwede nyo i-, yun na ipang-charge nyo dito. Ayan. Ayan mga boss, pang backup, emergency light, eh, emergency power station. Napakaganda, solid. Ang T V dito, kung manood ka, siguro tatagal ng three hours ang, ang ano nito, ang battery or ang itatagal niya bago siya malubat. Yan. Pero advice nito, advisable dito mga boss, pwede ano lang siya talaga pang emergency, kung yung mga pang charge ng gamit, tapos wifi kung na-burn out, yan, pwedeng pwede. Okay na okay mga boss. Solid na nabili from Shopee. Goods na goods. Yan, ito pala yung ilaw niya mga boss. Ito. Ito siya mga boss, may flashlight siya. Yan. Meron siyang flashlight. Emergency light. Yan, meron siyang tatlong, ano, tatlong selector. Yan, nagbi-blink. Ito naman yung bright siya masyado, tapos ito yung pangalawa, medyo dim. Tapos nagbi-blink yan. Okay. So, yun lang muna mga yan, mga boss. Salamat po sa panonood.